Uh, wala pa nga tayo palang video nitong pagpo-full wave ng Vega Force, uh, Vega Force Carb Type. Sa pagpo-full wave nga pala nitong Vega Force Carb Type ay hindi na kailangang baklasin yung stator para mag-modified o i-floating yung ground. Katulad dito ng mga nasa Vega S A, Z R, Sniper one three five, hindi na kailangan i-floating yung ground. Kaya tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan na natin ang pagpo-full wave. Ito nga pala yung linya ng kanyang stator. Yan. Kung makikita nyo, may wire siya na puti, dilaw na may dilaw, at yung itim. Yung itim ay yung ground. Pa, pag ilipat lang natin siya ng socket, yung itim na yon, ang coding ng sa Yamaha ay ground na galing sa stator. Dito sa kabila, yun ang itutugma natin dito sa dilaw. At yung dilaw nang galing sa stator, tatanggalin na natin yon. Ito, tatanggalin na natin yan. Kasi uh, yung ground na ang ipapa, i-connect natin dito papunta sa socket ng dilaw. Kasi itong dilaw na ito, papunta na itong regulator. Yan. Pinutol na, na nga pala natin yung connection niyan dito na dilaw, ito. Kasi nakarekta yung ilaw nito. Uh, pag naka full wave na ang design, nagpalit na tayo ng five wires regulator, magiging battery operated na ito na connection nitong ilaw niya. Kaya ito, uh, gagawa natin dito ng switch. I-connect natin sa positive. Ang positive nga pala ng accessories wire ng Yamaha ay brown, at papadaanan natin sa switch at dito natin idudugtong sa pinutol nating dilaw na papunta dito sa ilaw. Supply yan ng ilaw. Kaya nagiging battery operated na yung ilaw ng kanya kasi nakarekta siya. Sa pagpa-full wave nga pala, uh, five wires Lilwa na regulator ang ginamit natin. Yung pula at yung wire ng pula ng regulator ay sa pula rin kasi hot wire yan eh, positive yan ng ano, Yamaha. Ganun rin ang kulay niyan eh, pa, uh, pula, positive. At yung puti ay yung puti rin na galing dito sa stator papunta dito, i-connect natin to sa puti rin ng five wires regulator kasi yun ang kulay ng coding ng wire ng alternating nitong five wires regulator. At yung dilaw ay doon na sa kinonekta natin.
Dilaw na may pula na nagsilbing ground siya. Yan. Ground, papunta na siya dito sa dilaw. Yan. At yung green nitong five wires regulator ay papunta na rin dito sa black wire kasi ang negative ng Yamaha ay ang black wire. Kaya yung green, ikukonekta natin dito sa itim rin nang galing doon sa socket ng dating regulator. Yan. Tinanggal na rin lang natin yung socket lang, pero dinugtong lang natin yan kasi uh, female at male plug lang naman yan eh. Kaya tinipan na natin. At yung itim nitong five wires regulator, kinonekta na natin dito sa dito sa di, sa brown ng accessories wire ng Yamaha. Ito sa brown kasi positive yan eh. Kinonekta na natin yan kasi yan ang magsisilbing uh, control ng ating full wave. Kaya yun, it, ikukonekta na lang natin to at lalagyan natin ng switch para mamatay yung ilaw, para magkaroon siya ng on off. Okay na yung uh, pagpa-full wave natin mga lods. Alright. Na may pula, patungo yan dito. Ngayon naman, itong connection ng dilaw na may pula patungong ilaw, pinutol natin yun kasi i-battery operated na natin ang kanyang ilaw. Linagyan natin ng switch. Ayan, no? Yan. Nilagyan na natin ng switch at pinagapangan natin ng wire para yung ilaw makontrol ng battery operated. Uh, maputol siya nitong uh, switch. May on off. Ayun, tapos na natin na mai full wave. Testing natin. Yan. Testing natin kung areglado yung ating pag full wave. Ang pag sa pagtingin pala, pag areglado ang pag full wave natin, kahit walang battery yan, under yan kasi kontrolado na yan ng regulator. Yan. Yan. Okay na siya. Yan. Testing natin ang ilaw. Yan. Lakas na siya, oh. Kontrolado na siya. Hmm. Pundi yung isa. Yan. Pati ito. Lakas na siya.
Yan. Ayos. Kaya ibabalik na lang natin yung, isisilyuhan na lang natin at ibabalik na lang natin yung kaha. Okay. Yan. Yan ang voltahe niya. Naka-idle pa lang siya. Uh, fourteen volt na. Yan. Sige. Revolution mo dama. Testing natin yung revolution. Sige. Oh. Up. Sige. Sige. Up. Okay na. Okay na.